Makita nyo kung paano ko gumawa ng string guys. So,
kita nyo yan, no? So kailangan na tayo mga lodi. So sound check. Sound check natin.
Lodi, so yun, oh, test flight na natin. So yun guys, ito na yung ating mini tora-tora mga lodi. So yan, lalagyan na natin siya ng sumba guys. So nakayos ko na to guys. Ayan. Nalagyan ko na rin siya ng string pero ulitin pa rin natin para makita nyo kung paano ko gumawa ng string guys. So yan o. So ikakabit natin siya. So syempre, ano to, string to sa 1.5 na plastic bottle mga lodi. So ipapakita ko lang kung paano ko siya kinayos mga lodi. So umpisahan natin para mamaya ma-test flight na natin to, yung ating mini tora-tora guys. So yan.
So ayan mga lodi, yung ating gagawin sumba guys. So ito yung string. So ayan, medyo nakayos ko na siya pero kakayasin ko pa siya mga lodi gamit itong ating bubo guys. So papakita ko lang kung paano ko siya kinayas mga lodi. So yan o, magamit tayo nito. Kayasin lang natin siya.
So yun mga lodi yan, ganyan ako magkayas mga lodi gamit yung bubog mga lodi. Pwede kayo maghanap ng mga bubog guys na ganyan, yung matalim. At dahan-dahan nyo siyang hihilahin mga lodi, paunti-unti lang hanggang sa numipis siya mga lodi. So ganyan talaga ako magkayas.
So ganito guys yung pagkayas itong string mga lodi. So yan o, gagamit ko nitong bubog. So yan o, para meron kayong ideya kung paano ko ba siya ginagawa. So yan. Sa pagtono niya naman guys, so kailangan maayos yung pagkakagupit ninyo mga lodi. So kung makikita nyo yan, no? So kailangan na talagang medyo pantay talaga yung pagkakagupit ninyo guys. Dahan-dahan lang din ang pagkayas mga lodi. So yun, no? So okay. So yun. <clears throat> Siyempre, kakabit na natin siya guys. So ayan, mapapansin nyo mga lodi, no? Kakabit na natin siya. So dito sa string. So ayan mga lodi. So ito yung ginamit kong panglock. So ayan mga lodi, ano? Para talaga maganda tingnan at napakaangas mga lodi. So yun. So yun. At yung kabila naman. Yan mga lodi, ano.
Para sa sumba, nakawayan na ginamit ko mga lodi. So tamang-tama lang yung tigas niyan at ganit.
So yan.
So ayan, sinushoot na natin at hindi natin ma-shoot mga lodi. <laughs> So ayan oh, tingnan nyo guys. So yun, makashoot din natin yan. So yun, na-shoot din natin mga lodi. So panalo, panalo. So test sound check natin mga lodi.
So okay. So nakabit na natin siya guys. So sound check tayo mga lodi. So sound check. Sound check natin. Mga lodi, so sound check natin siya. Kung okay ba yung tunog. So okay na to. Medyo malakas na guys. So ikakabit na natin siya sa mini tora-tora guys para ma-test flight na natin siya mga lodi. So yan. So ito na guys. Yan, ikakabit na natin yung sumba guys. So yan. Kabit na natin siya.
So yun mga lodi, kakabit na natin yung ating sumba sa mini tora-tora natin mga lodi para ma-test flight na natin kung okay ba na nilagyan natin siya ng sumba, kung okay yung lipad niya at kung talagang pambagyuan siya mga lodi. So ayan, kinakabit ko na siya mga lodi. So na-test na natin yung sound niya at okay naman. Tingnan natin kapag lumipad na siya kung ano ba yung magiging tunog. Kasi iba kasi yung sinound check mo siya tapos nilagay mo na sa sumba or sa saranggola mga lodi, may kita mo or maririnig mo kung ano yung pinagkaiba kapag lumilipad na siya mga lodi. So ayan, abangan natin kung ano bang tunog na malilikha niya kapag pinalipad na natin siya mga lodi.
Ayan na guys yung ating mini tora-tora mga lodi.
So ayan na nga guys.
So test flight na namin siya mga lodi nang merong sumba. Kasi nung part 1 yan walang sumba yan mga lodi. So yan. Tetestingin na natin siya nang merong sumba. Tingnan natin kung anong pinagkaiba nang walang sumba sa merong sumba.
So yun mga lodi, ayan ang ating mini tora-tora mga lodi. So dala ng aking anak si Adrian mga lodi. Kung mapapansin nyo guys, ayan, ganyan lang siya kalaki. So matangkad din yung anak ko at yan, ang laki ng sumba na ginawa natin mga lodi. So 51 inches yung lapad ng mga kawayan ng pakpak.
Siya. Yes.
Shout out kay John Ray.
Shout out! <laughs>
So yun, nabigla si John Ray nung bigla ko siyang shoutout. So yan na nga guys, yan, piniprepare ko na at tinatali na natin para matest flight na natin siya. So ayan, so yan, itatalang na natin siya mga lodi. So behind the scene guys kung ano yung mga ginagawa ko. So ito na. So ayan na nga mga lodi, ang lakas ng sumba mga guys. So yung camera na ginagamit ko dyan guys, naka-telescope siya mga lodi. So ayan, kung makikita nyo, sinusundan lang yan ng cellphone mga guys kung paano siya lumipad. So naka-telescope siya para close up na close up siya kapag lumilipad siya mga lodi. So malakas pa rin yung sumba kahit malayo yung pagkakamera niya mga lodi. So ang lakas ng sumba nung tinalang ko siya mga lodi. So ayan na nga oh.
So ayan mga lodi, yung behind the scene kung paano ako nagpapalipad mga lodi. So ganyan no. So ang tayog na nung ano, mini tora-tora natin mga lodi. So ang ganda ng lipad niya mga guys. Ganyan yung lipad niya kapag meron na siyang sumba. So ayan nga yung mga kasama ko mga guys, yan. So medyo nung mga oras na yun mga guys, nung pinapataas ko yung mini tora-tora natin, medyo walang hangin sa taas guys. So napansin ko dito sa amin sa Bicol guys, ang hangin sa amin sa baba. Pero pag nasa taas na siya, medyo wala na siyang hangin at mahina na siya. Kaya hindi makatayog ng maigi yung ating mini tora-tora guys. So sabi ko, mapapalipad na lang natin yan kapag meron ng bagyong hangin mga lodi. So ayan yung mga kasama ko guys. So ayan, pinapatayog ko na siya guys. So medyo wala talagang hangin siya sa taas mga lodi. So yun, ibibigay ko na nga pala yan sa followers natin na nag-request niyan mga lodi. So ayan yung tumutulong sa akin. So yan si Ken. So ibibigay ko na sa kanya yung mini tora-tora. So request niya yan dahil gustong gusto niya yung ganyang design dahil nakita niya yung mini, yung tora-tora ko dati noon, yung 6 feet. So yan guys, medyo walang hangin talaga yung mapapansin yung mga lodi oh. Pag umangat na siya at hinila ko, ayan, bigla siyang bababa. Ayan, walang hangin guys. So yan oh, gumigewang-gewang siya na wala yung hangin. At ayan, hinila ko yan para umakyat siya. Lumipad siya ng maayos. So ayan nga. Pero okay na yung lipad niya guys. At nasubukan na natin yung ano, sumba niya at malakas yung sumba. Lalo na kung stable at malakas talaga yung hangin niya mga lodi. So napakalakas ng sumba niyan, yung tunog niyan kapag yung hangin talaga ay dire-diretsong hangin at stable talaga yung hangin, ang lakas ng tunog siguro niyan. So iba-vlog ko yan guys kapag pinalipad na yan ni Ken dun sa binigay ko yung followers natin mga lodi.
Yan mga lodi. Bakit ganon?
So gagamitan ko siya ng telescope.
Walang hangin sa taas?
So makikita nyo yan guys. So abang-abang nyo lang mga lodi.
Walang hangin pero sa baba may hangin pero sa taas wala.
So yan.
Oh.
So syempre ayan, tinetest natin kung talagang okay ba yung paglipad niya mga lodi.
Walang hangin sa taas.
So ayun, panalong panalo talaga.
Pangit na yung hangin ngayon. Umiikot o wala.
So nawawala lang talaga yung hangin mga guys, kaya medyo papababain na natin siya mga lodi.
<laughs> Wala yung hangin.
At okay naman na yung kayang lipad at mag-aantay na lang tayo ng malakas na hangin at ibibigay na natin siya sa ating followers guys.
At matesting ko na sa ano, vloggers. Pero lumipad ng maray.
So ayan, maraming salamat.
Ayan na oh.
So pinapababa ko na siya mga lodi.
Oh, Nora!
So ayan yung ating audience mga lodi. So yan, subukan natin siyang saluhin kagaya ng mga ginagawa natin mga lodi. So ito na, sasaluhin natin siya. Tingnan natin kung masasalo ba natin yung mini tora-tora natin. At syempre, noong mga oras na yan, meron ding mga nagpapalipad, dalawa. So ginamitan ko ng telescope namin ni Adrian. So ayan na, bumaba na yung ating mini tora-tora mga lodi. So ibibigay na natin siya kay Ken. So enjoy Ken at maging mabuting bata ka at alagaan mo tong mini tora-tora natin.
Okay guys. Woo! So, okay na, testing na natin at ito turn over na natin siya. <laughs> Sa'yo na yan. So kaya lang mga lodi, walang hangin ngayon. Nawala yung hangin. Yun lang ang pinagkaiba niyan. Ayan, so makikita ko naman to pag pinalipad niya na. So ibibigay ko na sa kanya to. At may mapalipad siya. At sana gumanda yung hangin guys, kasi dito sa baba may hangin, sa taas wala. So hindi namin napatayog talaga ng napakataas. So yun guys, sa mga sumusuporta sa ating YouTube channel. So ito kayo mga lodi.
So ayan mga Lodi, so maraming maraming salamat at kung nakaabot kayo sa video na to mga Lodi, huwag niyong kalimutan na i-follow yung aking Facebook page, yung SIR.ChardTv Vlogs, at syempre subscribe nyo rin ako sa aking YouTube channel, yung SIR.ChardTv Vlogs, at i-follow nyo rin ako sa TikTok account at sumali rin kayo sa Saranggola Oragon mga Lodi, dun sa fan page natin ng SIR.ChardTv Vlogs para makapag-post kayo ng mga magaganda nyong obra ng mga saranggola mga Lodi.
Kasi nagpalipad ako sa magpalipad. Yun ang tatagal ito mga lodi. Yun na yun si pangalawang version ko ng tora-tora na pambagyo.
So yan na nga, ibibigay ko na siya kay Ken, yung followers natin guys.
Pero magibo kong pinarag na
Yung request niya na tora-tora na kagaya nung 6 feet natin dati ng pambagyuhan.
Dating permano. Diyan.
So sabi ko, paliparin niya yan ng malakas yung hangin kasi pambagyuhan yan.
Kurang ito ito. Kurang ito man.
Masusubukan niya yung sumba niya kung gaano kalakas at alagaan niya yan at mapalipad niya ng maraming taon.
Pressure mo rin sa abit mo kasi yung sa ito ng tawag doon, oh.
At kapag nagpapalipad ako, syempre sumabay rin siya sa pagpapalipad sa akin kasi sa mga susunod na mga araw makakapagpalipad
May pader. Ano yung display.
1, 2, 3, go.
tayo ng pang-umaga hanggang umaga mga Lodi. So ayan na nga si Ken. So yun, maraming maraming salamat Ken sa pag-follow at pag-subscribe sa atin at solid supporter natin yan at lagi niya akong tinutulungan kapag nagpapalipad ako. Behind the scene, lagi siyang nasa likod. Tinutulungan niya yung tansi ko na ligpitin mga Lodi kahit sobrang haba. Maraming salamat sa iyo at sana'y paliparin mo yan hanggang sa araw na malakas yung hangin at syempre kapag binigyan mo yung bata ng ganyan, matatatak sa isip niya yan hanggang sa kanyang pagtanda mga Lodi. So yan na nga, marami nagpapalipad dito guys. So ayan, merong dibatman guys. So malaki yan, mga 6 feet siguro yun or isang dipa sa at ito rin isa. Yan, dalawa yung nagpapalipad guys. So medyo mahina na yung hangin mga Lodi. So maraming salamat guys at next video tayo mga Lodi. So abangan, bye bye!